Mga kapatid, baka lang may makapakinig. Tsaka doon sa nag-iisa kong listener, si Marvin. <laughs> Anyway, may kwento lang ako sa inyo na kanina kasi sinama ako ni Tata Elmer at saka ni Attorney Alamano. Meron kaming pinuntahan na uh, pag-uusapan lang dapat. Meron kaming pag-uusapan daw. Ang problema, may naisingit dun sa lakad namin na kakilala rin nila may problema daw. So kinukonsulta nitong abogadong ito sila Tata Elmer. Parang naghihinga lang ba siya ng sama ng loob? Problema nila, itong abogadong ito, anak siya ng isa sa tatlong magkakapatid. Itong tatlong magkakapatid, yung nanay ng abogado, may kuya sila, tapos meron silang isa pang kapatid. Yung isa nilang kapatid, yung bunsong babae, walang asawa, walang anak. Ang gusto nitong attorney, yung pag-aari ng tita niya, i-transfer na daw sa kanila. Para habang nabubuhay daw, para mas madali. Itong kuya nila may mga anak. Namang problema raw itong si attorney doon sa tiyuhin niya na isa, doon sa tiyuhin na yan na yun, dahil gusto niya raw eh makuha niya na, mailipat na sa kanila ng nanay niya yung mga pag-aari. Eh syempre sa titulo, ang heirs yung tatlong magkakapatid pa. Hindi pa naman tong linya ng dugo nila attorney. Hindi pa sila. Mga anak lang sila eh. Ang tagapagmana pa, ang may-ari pa ng mga pag-aari, itong tatlo. Yung lalaking matanda, yung nanay ni attorney, tsaka yung tita nilang walang asawa. Ngayon, sabi ni Tata Elmer, oh, bakit? Anong problema ba sa kapatid mong matanda? Eh, gusto ko kasi mag-ano na kami. Mag-settle na kami. Gusto ko yung, yung sinasabi si attorney na rules ng succession daw, yung ibalik sa banga lahat ng mga inookupahan nilang pag-aari. Sabi ni Tata Elmer, oh, yun ba ang nakalagay sa batas? Yun daw. Ah, okay. Eh bakit? Bakit naman problema ka doon sa kuya mo? Yun pala yung batas.
Hindi pala kuya, kuya ng nanay niya. May problema ka, yun pala yung batas. Eh, ayaw makikooperate eh, sabi. Bakit daw ayaw makikooperate? Yan gusto niya kausapin yung nanay ko. Eh, kami na nga ang nagdidesisyon ngayon. Sa amin na binigay ng mga magulang namin yung pagdidesisyon sa lahat ng mga ari-arian. Eh, hindi pa namin makuha, mailipat sa amin dahil nga ayaw makisama nitong kuya niya daw. Sabi ko, hindi ko napigilan yung sarili ko. Kasi tinignan ako ni Tata Elmer. Di man ako dapat kasali doon, pero hindi ko napigilan. Sabi ko, attorney, parang wala ka sa ayos. Bakit? Eh, attorney ako. Ako nakakaalam ng batas. Oo nga kako, pero common sense. Bakit mo gustong kunin muna, number one, yung ari-arian ng tita mo? Na isa, yung walang asawa, walang anak. Eh, wala rin naman iba magmamana ron, kami rin. Ay, hintayin niyo siya mamatay. Let her enjoy kung ano yung pag-aari niya. Let her enjoy kung ano yung pag-aari niya. Actually, attorney ka, dapat ina-advise mo dun, sabi ko. Benta mo, tita, o pagkaperahan mo, o whatever, para kung ano mang gusto mo, gawin mo, it's yours. Di ka naman kailangan pamanahan ng tita mo. Diba? Swapang ang dating sa akin, swapang. Bubuhay pa yun, gusto mo i-transfer sa'yo. Pangalawa, yung kuya ng nanay mo, ang gusto niyang kausap yung nanay mo. Eh natural, sila ang co-owners eh. Ang co-owners ng property, yung bunso niyong kapatid, yung tiyuhin mo, at yung nanay mo. Hindi ikaw, attorney. Kaya, ano man yung pinagsasasabi mong legal, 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 na kayo na ang, kunwari, may special power of attorney siyang hawak o kung ano pa man, yung common sense, ang dapat mag-usap yung mga may-ari. Yung mga may-ari. Pag nakialam ka ron, ganid ang dating. Pangatlo, yung mga nagmana kasi ng mga tao, dapat nirerespeto niyan yung kalooban ng magulang nila. So for example, yung nanay at tatay, tinuro niya, o ikaw Pedro, anak niya si Pedro, si Juan. Ikaw Pedro, dito ka Pedro. Ikaw Juan, dito ka. O, respetuhin niyo yun.
Pero kung ite-technical mo, eh, wala naman silang will eh. Wala naman silang uh, uh, last will and testament. So, hindi natin susundin yung gusto ng mga magulang. Ang sundin natin, yung batas. Teka, tama ka doon, pero mukha kang ganid. Dahil nabubuhay pa yung mga magulang, magulang mo, nabubuhay pa yung magulang mo. Sila ang nakakaalam kung saan pinagtuturo ng mga magulang nila kung ano yung kanila. Ngayon, medyo natahimik yung lawyer dun sa sinabi ko. Tapos, nung nakauwi na ako dito, sabi ni Tata Elmer sa akin, tama yung mga sinabi mo ha, kaya lang, nababastusan daw sa iyo yung lawyer. Sabi, sabi ko, eh, paano ba naman kasi tinignan mo ako, sa akin mo pinasagot. Eh, wala naman akong kinalaman. Mukha talaga akong bastos. Ba't ba ako nakikialam doon? Di naman ako yung kausap. Eh, gusto ko nga kasi ikaw yung sumagot eh, sabi ni Tata Elmer, dahil kilala ko yung abogadong yan, may pagkaswapang. Nag-aral ng batas pero alang wisdom. Alang wisdom. Minamanipula niya yung batas kung saan pabor sa kanya. Hindi niya naiintindihan yung tunay na essence ng mga bagay-bagay. Sabi ni Tata Elmer sa akin. Eh alam ko hindi ka makakatiis. Kaya lang sabi ko, oh, edi galit sa akin ngayon. Ako yung, <laughs> ako yung bastos. <laughs> Putang ina. Sa Biblia nga, alam nyo, o, o, to close my video, no? Sa Biblia nga sinasabi, huwag mong pag-interesan yung pag-aari ng magulang mo. Hindi yan sa'yo hanggat hindi sila namamatay o hindi yan hanggat hindi ipinapamana sa'yo. Huwag mong pag-interesan, ika. Kung ano mang gusto niyang gawin sa ari-arian niya, karapatan niya yun, siya ang may-ari niyan. Kung abogado ka kunwari, matalino ka syempre, naalalaman mo yung favorable sa magulang mo at sa inyo in the future, pwede ka mag-suggest, pwede mo siya i-guide para hindi siya mapahamak. Pero ultimately, siya magdidesisyon kung anong gusto niyang gawin sa ari-arian niya kasi kanya yun. Sa Biblia sinasabi, kanya yun. At hindi po, ah, ako, opinion ko lang to. Di porkit walang last will and testament na kailangan i-probate sa court. Yun ang proseso eh. Kapag ka, kapag ka may last will, para masabi mong will o kalooban ng magulang, kailangan may technical, technical. Hindi, kung ano yung tinuro ng magulang mo, eto sa'yo, eto sa'yo, eto sa'yo, sundin nyo. May wisdom doon. Kaloob ng magulang yun. Kaya dapat na nag-uusap doon yung mga may-ari. Yung tita na bunso, yung nanay mo, nanay ni kuya, at saka yung kuya. Hindi yung mga anak. Pag nakialam yung anak doon, masura.
Pangit tignan. Suggest, suggest. Pwede lang. Pero yung gusto mo ilipat sa'yo, pati yung sa tita, ililipat. Ay, ganid!